Kunti pa yan pa.
Maligo ka sa dagat.
Oh, sige pa, balik
Ayan guys. Ang, ang daming sinuguilas gayo. Ayun oh. Yan guys oh. Yan ang tag tembunga ngayon sa sinuguilas. Ayan. Ayan ang sinuguilas na dito sa Dawis guys. Mangga at saka sinuguilas ang mayroon dito. Ayan, daming bunga yan guys oh. Mm.
Walang dati
Makadala ka ng isang sako, babe. Kas, tama-tama yan.
Pang sako, hindi naman sila nagkuha. Ako naman eh. Makita ko dun eh. Pero kamay lang yung kuha.
Ayun lang ka oh. Gusto mo magulay.
Ha? Dito lang ako?
Ay, gagmay pa man.
Hindi, may isa dyan oh, gugulayin sa likod.
Kani pa?
Ang hinog, masarap din yan sa
Oh, dali.
Yung hinog na kan, doon namin kinuha yung, yung dala namin. Dito na mo kuha ah. Dako. Tamis kayo.
May wifi kaya dito? Abot siguro wifi dito.
<laughs>
Asa din pa?
Okay, sundang.
Kana sa likod be, yung malaki.
Kani?
Hindi, hindi sa likod.
Ayan o. Ito yung pinakamalaki sa likod.
Ito.
Kaya mo.
Oh.
Turo mo, turo mo.
Eto ma?
Yan.
Oh, yan.
Dali, dali anak. Saluin ko dito sa may dagta eh.
Ay, mangga. Mangga mo.
Naa dito mga bunga yun, oh.
Oh, mali sila pa.
Uy, isa nga lang daw eh.
Ikutin mo lang.
Isa lang kasi hindi naman natin maubos yan. Lawak na dito sa Dawis ah.
Hindi na pa.
Sige, bitawan mo.
Hello.
Hilaw yan.
Panggulay.
Baba na, Jay.
Ano anak?
Wait lang.
Naku, baba.
Magaling umakyat, di alam paano bumaba. <laughs> Need help?
Yes?
Yes ko po.
Di na, butong na yan.
Ano na lang kulang dito, butong?
Practicein mo na sa butong. Oo, para di na mag...
Yung lupa nila be hanggang doon yan oh. Ikutin mo pa yan doon hanggang doon sa doon pa sa dulo.
Okay, katong pailalong nilang ka day. Kanon naman din nila.